Magandang araw, mga ka-trivia. Welcome sa isang bagong episode ng KaTrivia PH. Ngayong araw, tatalakayin natin ang isa sa pinakamagandang tanawin sa ating planeta. Ang Aurora Borealis. Ang mga makukulay na ilaw sa kalangitan na tinatawag na Northern Lights ay hindi lang isang natural na kagandahan, may kahulugan din ito sa siyensya. Paano nga ba nagliliwanag ang Aurora Borealis? Tara, alamin natin. Ang Aurora Borealis ay isang natural na ilaw na makikita sa mga lugar malapit sa polar regions, tulad ng sa Canada, Alaska, at Norway. Ngunit, paano nga ba ito nangyayari? Ang sikreto ng Aurora Borealis ay nasa solar wind, isang stream ng mga charged particles na nanggagaling mula sa araw. Kapag ang mga particle mula sa araw ay tumama sa ating atmosphere, lalo na sa mga molecules ng oxygen at nitrogen, nagkakaroon ng isang kemikal na reaksyon. Ang resulta, ang magagandang kulay na nakikita natin sa kalangitan mula sa berde, pula, dilaw, at violet. Ang iba't ibang kulay ay depende sa kung anong uri ng molecule ang naapektuhan ng solar wind. Kapag ang oxygen sa mas mataas na altitudes ay nakatagpo ng mga particle, magkakaroon tayo ng kulay berde o dilaw. Kung sa mas mataas pa, magiging pula naman. Ang nitrogen naman ay nagiging sanhi ng mga kulay purple at blue. Ang mga ilaw na ito ay hindi lang kamangha-mangha, kundi may mga kultura na naniniwala na may malalim na kahulugan ang Aurora Borealis. Sa mga Norse, tinatawag nilang Bolka. Ito, isang sagisag ng mga kaluluwa ng mga yumaong mandirigma na naglalakbay sa langit. Kung ikaw ay humahanga sa kagandahan ng Aurora Borealis, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel at i-click ang bell notification para hindi mawalan ng mga bagong episodes. Ano ang masasabi mo tungkol sa Aurora Borealis? Mayroon ka bang mga karanasan na nais ibahagi? E-comment mo lang sa baba. At kung nais mo pang matuto ng iba pang mga trivia, bisitahin ang iba pa naming mga videos dito sa KaTrivia PH. Huwag kalimutan, mga katrivia, sa bawat liwanag na inyong nakikita sa kalangitan, may kwento at agham na nagtatago sa likod nito.
Hanggang sa susunod na episode, paalam at mag-ingat palagi.